Papalaot kami mga kabiwas, kaso naghintay pa kami magkilig kasi itong tulay sa U P ay napakababa.
Dami ko sa bahay nyo.
Sige, luwag dyan kuya, abot pa. Pagkalampas, tumayo ka na. Huwag kang bumitaw, dyan ka lang. Ha? Lipat daw kayo doon, kuya. Sige, lipat ka na doon, kuya. Tuwa. Sige na, ako, ako maano. Ah, sige.
Diyan na lang, alalay lang.
Sa tabi lang. Ay, lusot. Lusot na lusot. Banti, birahe.
Yabag, sa alalay mo.
Huwag muna kayo ulit, baka dyan sa unahan pa. Lusot na, lusot na. Ah, gulo na yan.
Sut man pala.
Eh, mga kabiwas, ah, masubok tayo maghuli ng ano, ng salmon na pamain at medyo wala tayong pain na buhay ngayon. Ayan mga kabiwas, nadaanan na namin yung tikwihan. Ito yung masarap ihawin dito sa ano, sa may unahan ng Makulabo. Anong bahura ito, Tiyo?
Tama mo.
Ay, oh. Sila dalawa.
Bauro ng samong yan. Nasabi ng bauro.
Bahura ng samong. Ito yung masarap na inihaw. Oh, oh Kuya Bogs. Pakita lang. Para, para gamahan-gamahan ka. Nasa... Iya, hapon. Razor fish. Kaya pala iba-ibahan yung buhay.
Eh?
Banderang hapon. Ayan to, Koreano. <laughs> Kulay blue, kaya tinalaki. Siya. Oh, ayun, oh, ayun, pamain. <laughs> Ay, pamain ka nang hinahanap. <laughs> Ito, oh.
Ganito yung hinahanap natin kanina, oh.
Dapat yan ang sumibad kanina.
Ito,
Ibig sabihin, meron ano.
nasa malalim.
Ay, ang ganda ng pamain mo. Nagilap ka na. Okay, ayun. So, simple-simple lang. Oops, ah, tatlo. Iba-ibang klase, oh. Colorful. <laughs> Dalawang reject.
Kuya! Kuya!
Yung kapi, kabiwas, oh, dala-dalawa, oh. Ganda ng size. Ay, sigang. Ah, ito. Iya, ganda ng size. Ayan, ganda ng kabiwas, oh. Yung hinahanap-hanap natin, iyawin. Kuya Bogs, na, ito na naman, oh. Oo, tingnan mo, oh. <laughs> Kung paano lang ada, Kuya Bogs, para ganahan ka. Aantukin ka niyan pag di ka nakakahuli, ay. Ako, eh.
Ko alam kung dapat lang.
Ito na naman siya, Kuya Bogs.
Pakoy na naman. Ay, ay siya. Uy, tatlo.
Oh, tatlo.
<laughs> Agla yan. Ay, nasilo lang yata ito isa. Ay, ay hagol, nasilo lang isa oh. Nasilo lang ng nylon oh.
Hindi, marami yun.
<laughs> Ay, hagol na yan. Yan oh, kabiwas, nakahuli si Kuya J one.
Yun, tatlong ano. Tatlong sarili.
Hagol na yan. Ay, ako na lang mahuli yung sinasabi mong tatlo. Oh, ito na, Kuya Bogs, para sa iyo.
Talaga? Ayos.
Oh, meron bagang huli oh, may isa. Tiki.
Oh, oy, ang laki pati!
Meron, ang laki.
Ang laki!
Oh. Video here, video here, video, video. Oh, tingin ka sa akin.
Video, video!
Angat mo, kuya. Ayun.
Ang laki!
Okay, ito yung huli mo.
Nice! Here.
Uy. Pakoy. Oh, ito na, pakoy.
Laki, Kuya laki!
Ah.
Papakul yan, papakul.
Ayun, papakol.
Si
Yun, oh, kasama sa ano namin. Nawala dyan, Kuya, Kuya Bo? Na, nakalpas dyan?
Naputol wari.
Ay, naglipat sa akin.
Ha?
Naglipat dito sa akin. Ay, laki oh.
Laki.
Wow.
Wow.
Ah, ito pa.
Ay, huli mo.
Yan, ah, ito pa. Yan, dalawa. Yun. Ibang amoy, nag-amoy. <laughs> Pasipad. Ay, hapon na naman. Lumo. Kadali ka? Kalpas. Kalpas, Kuya Bogs? Ah, ito na sa akin. Pinalpasan mo ay. Ah, ito na oh, Kuya Bogs. Ay, pakoy. Mm, mm. Sigurado na ang gagata natin, Kuya. Tin ano yung tawag dito? Yung ginagata nito? Ginano? Kikiwig-kiwig, Kuya. Kikiwig yan. Sa inyo masarap ihawin.
Pagkasama ng kantikiga, malilito yan.
Yan nakawala.
Ah.
Ayan, bubula-bula oh. Baga.
Ay, hindi.
Oh.
Bisugo. Asa na?
Uy, angat mo, meron. Meron,
Diretso mo na, bisugo. Bisugo ang nadali, oh. Nasa labas tayo nung ano.
Tugo.
Ay, ay, pang, ah.
King na malaki.
Eh. Ayun, salo kayo nagpapalaro si Kuya Bogs.
Bigat. Grabe.
Grabe ito.
Sige, sampa mo.
Sige, sampa mo.
Baka sakaling isda.
Bigat masyado. Malaki
Angat, baba.
Ba
itong klaseng ito.
Mukhang, mukhang malaki nga.
baka pating yan.
Malaki-laki ang klase.
Ayan, puti na.
Ay, namuti na.
Ay, dalawa.
Ay, tatlo.
Uh-huh.
Tama bakal.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Uy, dalawa.
Aba.
Isang lapu-lapu, isang ano.
Wala, lapu-lapu angat.
Sige, angat, tama na.
Nakakata, nakakaano.
Ganda yung mga kabiwas.
Kita mo.
Ayun oh, lapu-lapu.
Okay.
Oh, kita mo. Ayan na.
Talagang kadami na agad.
Kadami na agad si Bugs.
Dali, sampa mo agad, sampa mo agad. Ayun oh, sulbungin oh. Mga kabiwas oh, first class na lapu-lapu oh.
Oo.
Yeah, <laughs> kada.
<laughs> Bihira na yan.
Kadami. Lumintik na pati ay oh.
Pag na, ganda yan.
Senyorita.
Senyorita.
Sabi ko na, mawili ng maglaot.
Uh, ito na naman. Ah, ito na naman.
Ay, magbukas ulit.
Pag nakakahuli na, mawili ng maglaot.
<laughs>
Lapu-lapu yan.
Ang lalim.
Mapaapoy na tayo mga kabiwas para makapagsigang tayo ng ulam maya-maya. Piliin natin yung mga tikwi na matataba at nang makatikim naman tayo ng masarap-sarap.
Ito. Uy, maganda. Check yan. Kaya bitaw mo na. Wow, dalawa oh. So,
Malaki-laki.
dali. Ayan, tatlo.
Ay, ito masubad. Masubad na tanghali ka dyan.
Ayan, Kuya Bogs. Isa, dalawa, tatlo.
Na dami.
Yeah, laki. Ah, Japanese.
Ano?
Ay,
Na,
Nadikit ba? Kahit na tagal ng kanya, nadikit pa rin.
kamalaking hapon. Niklas ay, ay puti. Pakoy.
Tapos pa to.
Pakoy. Ay, di, hapon na malaki. Alawa daw tiyot, may tama yung kawil ko niyan.
Koreano, hindi na po. <laughs> Ano?
Ay, hindi, laki oh.
May kalakihan.
Oh, kita mo?
may kalaki no?
<laughs> Oh.
Meron na ano.
Oh. Yeah.
Malaki talaga yan.
Ay, sa kawil tumama. Ay, kung sa ano, patay dito. Oh. Laki oh.
Kalakihan nga, hindi ko na kinuha.
Oh, hila natin yung ano, ano ba? Ganun din.
Ay, ay, hindi.
Puti ay ganda.
Yeah, ganda oh.
Kamasuhon. Snapper.
Laki.
Ay, dalawa, dalawa. Ang kabiwas. Ito pa, Kuya Bogs. Kanina pa kami nag-harvest mga kabiwas. Medyo nalilimutan lang mag-video, pare-pareho may sibad lagi. Ay, ay na. Mm-hmm.
Isa. Siko.
May sugo.
Balik ka pag-iisa.
Katanghali ang tapat. Naninibad sila. Hmm, dalawa. Ah. Bigyan.
Malaki ito. Malaki ito talaga kuya.
Na, malaki daw mga kabiwas.
Biro-biro. Hindi, hindi. Meron yan. May huli yan.
Hindi na magbabakal.
Ramdam ko eh.
Hmm.
Kakawag-kawag eh.
Kalalagay ko lang ng kawil sa unahan, wala na naman. Yun, dali. Kuha agad at nakakalpas yan. Malaki nga naman. Sila pang kantil si Kuya.
Malaki ito, malaki.
Ayan, nakahuli mga kabiwas.
Malaki ito, malaki.
Malaking bakal.
Hindi, malaki.
Malaking butete.
Hindi, malaki ito. Malaki ito, kuya. Malaki ito.
Yun na, dalawa.
Ay, dalawa lang pala. Kala ko yan ang hindi.
Mm. Reload, reload. Ah, appointed. Oh, kalpas pa yung isa.
Oo, oh,
Uy. Uy, talaga.
Ito pa na.
Kain, kain.
Ayan mga kabiwas, oh, kain kami.
Kain tayo, kain. Bagong nga.
Sinigang, pumili ka na dyan ng gustong isda. First class lahat yan. So, ano yung kain mo kuya, dala, tigda dalawa tayo dyan, kuha yung isa. Yan, yan, nang matikman mo yan.
Tikman ko dito. Sige.
Oo, yan oh. Hmm.
Sarap ata yan.
Pangmalakasan yan.
Malakasan. Mm.